Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata limandaan at apatnapu't anim hanggang limandaan at limampu. Kabanata limandaan at apatnapu't anim. Ayos lang, malumanay na sinabi ni Mister Song. Nagkataon pala, mag-abot ng imbitasyon sa henyong doktor na si Changki, para pumunta sa birthday party. Pagkatapos nito, itinuro niya ang gate ng clinic at sinabing, pumasok na tayo. Sa sandaling ito, nagkataong abala si Jovia sa labas ng bulwagan ng clinic. Siya ay biglang nakitang paparating si Mister Song. Nagmamadali siyang sumulong at magalang na nagtanong. Master Song, bakit ka nandito? May discomfort ba? Umubo si Master Song, at nakangiting sinabi. Kapag ang mga tao ay matanda na, ang katawan na ito ay hindi kasing ganda ng isang araw. Lalong lumalamig ang panahon kamakailan. Medyo nilalamig ako. Gusto kong pumunta sa lolo mo, para hilingin na kumuha siya ng gamot para sa akin. Nagmamadaling sinabi ni Jovia, bilisan mo dalhin mo siya sa loob. Pupunta ako sa inner hall at tatawagin si lolo. Pagkatapos magsalita, tinanggap ni Jovia si Mister Song, at pagkaupo ni Mister Song, pumunta siya sa panloob na bulwagan at tinawag si Changki. Nang marinig na dumating si Mister Song, dali-daling ibinaba ni Changki ang hawak niya at lumabas ng mabilis. Palaging itinuring ni Changki si Mister Song bilang isang mahusay na benefactor, at medyo nagpapasalamat siya sa mga Song. Kung tutuusin, kilala niya si Charlie dahil malubha ang kanyang karamdaman. Tinanggap niya ang imbitasyon ni Honor at lumapit sa kanya. Kung hindi dahil sa pangyayaring ito, hindi siya magkakaroon ng pagkakataong makilala si Charlie. Kaya naman, sa kaibuturan ng kanyang puso, lagi niyang naaalala ang pagmamahal ni Mister Song. Sa sandaling ito, kalalabas lang ni Changki, at sa sandaling makita ni Master Song si Changki, siya ay nabigla at hindi nakaimik. Hindi niya inaasahan na biglang naging napakabata ni Changki. Huling beses niyang nakita si Changki, malinaw na si siya ay isang karaniwang old master sa tradisyonal na gamot, na may puting balbas at buhok.
Ngunit ngayon, karamihan sa kanyang puting buhok ay itim at makintab, at ang edad ay mas magaan ang mga linya sa kanyang mukha, at wala na rin ang kanyang nangungunot na figura. Mukhang aware siya, ang kanyang kutis ay namumula, at siya ay puno ng lakas. At ngayon, si Changki ay orihinal na nasa kanyang seventies. Dahil sa kanyang mabuting pamumuhay, siya ay mukhang seventy years old. Pero ngayon parang nasa sixties na rin si Changki. Sa mata ni Mister Song, ito ay halos kapareho ng rejuvenation. Hindi niya maintindihan kung paano ito ginawa ni Changki, na bumata ng biglaan. Tingnan mo siya, at pagkatapos ay tumingin sa akin. Ako ay walumpu sa taong ito, ilang taong gulang lamang mula sa edad ni Changki. Gayunpaman, dahil ako ay may malubhang karamdaman, mula noon ay gumaling ako at tumigil sa pagsusuka, at mas mukha akong matanda. Kung ikukumpara kay Changki, na sampung taong mas bata ngayon, halos isang henerasyon na ang dalawa ay magkaiba. Hindi na makaupo sa gulat si Old Master Song. Nanginginig siyang tumayo, at gulat na nagtanong. Kuya Shi, ilang araw lang kita na hindi nakita. Bakit ikaw ay ibang-iba? Sa pagtingin sa iyo ngayon, pakiramdam ko ay mas bata ka sa akin. Ikaw ay mahigit pitumpung taong gulang. Nakakita ka na ba ng anumang hindi pangkaraniwang paraan, upang mapanatili ang mabuting kalusugan? Mabilis na itinaas ni Changki ang kanyang mga kamay at sinabing, Brother Song, ang dahilan kung bakit may pagbabago sa akin, ito ay dahil sa isang kamakailang pagkakataon. Nang marinig ito, ang Old Master Song ay sobrang inggit. Pangarap niyang makaharap ang parehong pagkakataon katulad ni Changki. Kahit hayaan niyang gastusin niya ang kanyang kayamanan, payag siya. Kaya naman, hiniling niya kay Boyo na pansamantalang umatras. Kapag naiwan sila ni Changki, siya ay maingat na magtanong. Brother Shi, iniisip ko kung maaari mong ihayag, saan galing ang iyong pagkakataon. Humingi ng tawad si Changki. Brother Song, patawarin mo ako, nangako ako, ang bagay na ito hindi pwedeng sabihin. Nang marinig ng Old Master Song ang mga salita, ang kanyang mga mata ay kumikislap, at siya ay sumigaw. Ang pagkakataon na sinabi ng matandang guro, ito ay walang iba kundi si Mister Wade. Kabanata limandaan at apatnapu't pito. Hindi tanga si Mister Song, anong magandang kapalaran ang nagagawa ng isang tao, nang higit sa sampung taon na mas bata. Isang tao lang sa Ores Hill ang makakagawa ng ganitong mahiwagang bagay. Ang taong iyon ay si Charlie, Mister Charlie Wade. Bagamat hindi pa sumasagot si Changki, sigurado si Mister Song na natanggap na ni Changki ang swerte ni Mister Wade na naging napakabata ng biglaan.
Sa oras na ito, komplikado si Changki. Kung wala ang pag-aproba ni Mister Wade, tiyak na hindi siya maglalakas loob na pag-usapan ang tungkol sa rejuvenating pill. Pagkatapos ng lahat, malinaw na pinaalalahanan siya ni Mister Wade kahapon, na huwag sabihin sa iba. Gayunpaman, ngayong nahulaan na ito ni Mister Song sa kanyang sarili, tila medyo nahihirapan siya. Nang makita ang mukha ni Mister Song, awkward niyang sinabi, "Brother Song, nahulaan mo ito sa sarili mo. Huwag mong sabihin kay Mister Wade na ako ang nagsabi. Hindi ako papayagan ni Mister Wade na sabihin ito kahit kanino." Nang marinig ito ni Mister Song, kinumpirma niya ang kanyang hula sa kanyang puso. Ang regalo kay Changki ay talagang walang iba, kundi ang batihing apo na si Charlie. Si Mister Song ay labis na naiinggit sa bagay na ito. Ang inggit ay umabot sa isang tiyak na antas, siya ay mahinang nagseselos. Gusto niyang matulad kay Changki, isang taong nasa seventies, naging parang sixty years old ngayon. Bakit ayaw niyang tumagal ng sampung taon o higit pa ang kanyang buhay? Kapag ang mga tao ay umabot sa katanghaliang gulang at katandaan, sila ay magiging higit at higit na natakot sa kamatayan dahil sa katandaan. Ito ay kalikasan ng tao, at walang makakaiwas sa kanila. Ganoon din para kay Mister Song. Siya ay gumaling mula sa isang malubhang karamdaman, at marami pa ring maliliit na problema sa kanyang katawan. Bagaman ang huling tableta ng gamot ni Charlie ay maaaring magpapabuhay sa kanya ng ilang taon, ngunit ito lamang ay pinapanatili siyang buhay. Imposibleng magkaroon siya ng sampung taong gulang na katawan tulad ni Changki. Sa makatuwid, hindi napigilan ni Mister Song na mapabuntong hininga sa sandaling ito at sinabing, "Hindi ko naisip na maaaring magkaroon ng ganoong kakayahan si Mister Wade." Tumingin din si Changki ng mataimtim at sinabing, "Si Mister Wade ay nailipat na sa santo ang mga kasanayang medikal. Sa buhay ko, natatakot ako na may pagsamba lang ako." Hindi napigilan ni Father Song na mapabuntong hininga. Maganda kung mabibigyan ako ni Mister Wade ng ganoong swerte. Gusto kong magbigay ng sampu-sampung bilyon na pera. Bagamat iyon ang nangyari, alam na alam ni Mister Song sa kanyang puso, na hindi niya kayang direkta na hilingin kay Charlie, na gumawa ng ganoong kahilingan, kung hindi, sa isang banda, maaaring siya ay ipagkanulo si Changki, at sa kabilang banda, maaaring ipagkanulo niya si Mister Wade. Sa makatuwid, ang gayong magandang kapalaran, ay maaari lamang maghintay para sa isang pagkakataon, o kapag ang oras ay hinog na, kahit ano pa yan, hindi dapat pinipilit.
At ang pinakamagandang oras ay gawin si Charlie bilang kanyang apo. Kung mapapangasawa ni Warnia si Mister Wade, paano siya mag-aalala sa gayong swerte? Nakalulungkot na sina Warnia at Charlie ay hindi pa nakagawa ng anumang tiyak na pag-unlad, medyo nag-aalala si Old Master Song. Mukhang kailangan pa nilang gumawa ng paraan para pagsama-samahin ang dalawang kabataang ito. Dahil alam niya sa kanyang puso na minsan ay nagkaroon ng mas malalim na relasyon ang pamilya Song at si Charlie. Hindi lamang ito makikinabang kay Warnia at ang buong pamilya Song ay makikinabang habang buhay. Kabanata limandaan at apatnapu't walo. Nang makapagdesisyon si Mister Song, tinanong siya ni Changki. Brother Song, ano ang pangunahing sanhi ng iyong discomfort ngayon? Tumingin si Master Song kay Changki, inalis ang kanyang iniisip at sinabing, Kuya Shi, tingnan mo ako ngayon. Araw-araw lumalala ang katawan ko. Kamakailan, nahulog ako sa taglagas at nilalamig ako nang hindi ko pinansin. Kailangan kong hanapin ka para tratuhin mo ako ng gamot. Nagmamadaling sinabi ni Changki. Kung gayon, kukunin ko muna ang iyong pulso upang makita kung saan ang problema. Huminga si Old Song at iniunat ang kanyang kamay. Inilagay ni Changki ang kanyang daliri sa pulso ni Mister Song, tiningnan ang kanyang pulso, at tiningnan ang iba pang mga kondisyon ni Master Song. Siya ay nabuhayan ng loob na siya ay nahawahan lamang ng sipon. Ang lamig lang talaga, bibigyan kita ng ilang gamot. Maaari mong kunin ang mga ito. Ito ay maging mas mabuti sa tatlo o dalawang araw. Salamat Kuya Shi. Bahagyang tumango si Old Song, biglang may naalala at sinabi. Nga pala, meron pa. Huminto si Old Master Song, at pagkatapos ay nagsabi. Sa susunod na araw na ang aking ikawalumpung kaarawan. Magkapatid tayo at magkakilala tayo sa loob ng maraming taon, kaya dapat pumunta kayo. Habang nagsasalita, iniabot ni Mister Song ang isang imbitasyon kay Changki. Kinuha ito ni Changki at nangako kay Mister Song. Huwag kang mag-alala, ako ay darating sa oras na iyon. Pagkatapos magsalita, nagmamadaling pinainom ni Changki si Mister Song ng gamot, at pagkatapos ay personal siyang pinalabas ng pinto at isinakay sa kotse. Nang bumalik si Master Song sa bahay ng mga Song, hinatid ni Regnar at Roger si Wu Chi papuntang airport. Para maiwasan niyang mag-supplement sa eroplano, itinago ng nurse at binabantayan siya, at hinintay na magkaroon siya ng gana para sa supplement, bago siya ipadala sa eroplano.
Muling nagising si Wu Qi mula sa kaguluhan, naamoy ang kanyang bibig na puno ng baho, tumingin siya sa kanyang ama sa sakit, nabulunan at sinabi, "Dad, baka may tao sa likod na nanakit sa akin. Dapat mong mahanap ang hayop at ipaghiganti mo ako." Tumango si Regnar at taimtim na sinabi, "Huwag kang mag-alala, Wu Qi, malalaman ni tatay kung sino ang nanakit sa'yo. Naglakas loob siyang tratuhin ka ng ganito, dapat ko siyang gawing mas mabuti kaysa patay." Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Regnar, "Pagkatapos mong umuwi, huwag kang sumipot, huwag kang lalabas, at manatili sa bahay. Hahanap ako ng isang kilalang doktor sa buong mundo na gagamot sa iyo. At pagagalingin ko ang iyong sakit." Nabulunan si Wu Qi at muling tumango, at pagkatapos ay nag-aatubili na sumakay sa eroplano. Lumipad ang pribadong eroplano ni Wu mula sa Oris Hill Airport. Sina Regnar at Roger ay pinapanood ang pag-alis ng eroplano na naglaho sa kalangitan. Pagkatapos noon, lumingon si Regnar at sinabi kay Roger sa tabi niya, "Let's go sa bahay ng Song, at mag-propose ng iyong kasal." Tuwang-tuwa na sinabi ni Roger, "Salamat Dad. Ang usaping ito ay dapat na malutas sa lalong madaling panahon. Dapat nating tapusin ito sa lalong madaling panahon." Pagkatapos noon, medyo kinakabahang nagtanong si Roger, "Dad, sabi mo na hindi dapat tanggihan ng pamilya Song ang kasal na ito, tama ba?" Tiwalang sinabi ni Regnar, "Ikaw ang panganay na anak ng pamilya Wo. Ilang babae na galing sa malalaking pamilya ang pumila para piliin mo sila. Bagamat mukhang maganda si Warnia, ang lakas ng pamilya Song ay mas masahol pa kaysa atin. Siguradong sabik na si Old Master Song na pakasalan ka ni Warnia." Talaga, nagulat na sabi ni Roger. "Ayon sa sinabi mo, tiyak na gagawin ni Elder Song na pumayag." Napangiti si Regnar nang walang pakialam, at may kumpiyansang sinabi, "Anak, sa Ores Hill, sinong babae na gusto mo ang hindi magpakasal sa'yo? Makikita mo si Warnia. Ito ay ang swerte ng pamilya Song. Sa huling pagsusuri, ang bagay na ito ay sa kanila. Panatilihing mataas ang iyong espiritu." Tulad ng sinabi niya, sinabi niya sa isang mayabang na tingin. Maniwala ka man o hindi, pagdating sa pamilya Song, kapag binanggit ko ito, papayag agad si Mister Song. Ngumiti si Roger at sinabi, "Dad, punta na tayo ngayon." Bahagyang ngumiti si Regnar at sinabing, "Ikaw ang panganay na anak at apo ng pamilya Wo. Paano ba naman kasi, ang uncomfortable mo kapag nakilala mo si Warnia? Meron ka talagang prospect." Pagkatapos magsalita, pinayuhan ni Regnar, "Pagdating natin sa pamilyang Song, kailangan mong magsuot ng mataas na saloobin upang ipaalam sa pamilya Song, na ang pagpapakasal kay Warnia sa iyo ay isang mataas na antas, Maintindihan. Kabanata limandaan at apatnapu't siyam. Sa tanghali, sa bahay ng mga Song. Maingat na pumili sina Regnar at Roger ng ilang regalo, bago sumugod ang mag-ama sa bahay ng pamilyang Song. Alam na ni Mister Song na sila ay dumating sa Ores Hill, at alam na ang kanilang mas bata na henerasyon ay nakatagpo ng isang bagay, kaya hindi niya inaasahan na sila ay darating para bumisita sa bahay, sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, dahil narito ang panganay na anak at panganay na apo ng pamilyang Wo. Ang Song ay likas na magalang at lumalabas upang aliwin ang dalawa ng personal. Umupo sina Regnar at Roger sa mga guest seat, umupo sa tapat si Old Master Song, nagbuhos si Boyo ng tsaa at tubig para sa lahat. Nagbigay si Regnar ng maraming regalo, at pagkatapos ay pinagdikit niya ang kanyang mga kamay, gumiti at sinabing, "Matagal ko nang hindi nakita si Uncle Song. Hindi ko inaasahan na ganoon kalakas si Uncle Song. Nakakainggit talaga." Bahagyang ngumiti si Master Song at sinabing, "Hindi masasabing malakas ang katawan ko, sa pinakamaganda, ako may kaunting kakayahan sa pag-aalaga sa sarili. At hindi ako mamatay ng ilang sandali." Nagmamadaling sinabi ni Regnar, "Uncle Song, ang humble mo talaga." Pagkatapos magsalita, sinabi niya, "Tito Song, nabalitaan kong may sakit ka, ngunit sa pagkakataong ito, mukhang nasa mabuting kalusugan ka." Mapait na ngumiti si Old Master Song at sinabing, "Noong una ay akala ko ay magaling ako, ngunit ngayon, napagtanto ko na malayo ako sa dakila." Medyo nagulat si Regnar nang marinig niya ito, at nagtanong, "Tito Song, paanong hindi dakila?" Bahagyang ngumiti si Master Song at bumuntong hininga. Masarap talagang bumalik ang estado ng katawan, ng higit sa sampung taon mas bata. Nang sabihin niya ito, naisip ni Mister Song si Changki, na nagpabagsak sa kanyang katalusan ngayon at labis na ikinagulat niya. Pagbalik niya mula sa clinic, hindi niya ito nakalimutan, kahit na nag-iisip tungkol dito. Sa tuwing makatagpo siya ng ganitong pagkakataon, hindi niya ito hahayaang masayang. Gayunpaman, hindi alam ni Regnar na napagdaanan niya ito, at naisip niyang nagbibiro nang sabihin niya ito. Kaya napangiti siya at nagsabi, "Sabi nga, may araw na namumulaklak muli ang mga bulaklak, at hindi na magiging bata pa ang mga tao. Tio Song, gusto mong maging bata pa? I have the same wish, but unfortunately, this is just a wish after all and it won't happen."
Ngumiti ng walang pakialam si Mister Song, at hindi na nagsalita pa. Naramdaman ni Regnar na imposibleng makamit ito, dahil hindi pa siya nakakita ng tunay dragon na tulad ni Mister Wade sa mundo. Sa makatuwid, hindi na kailangang makipag-usap sa kanya sa isyong ito. Kaya tinanong siya ni Master Song. Nga pala, Regnar, ang pangalawa mong anak, ano ang sitwasyon ngayon? Napabuntong hininga si Regnar, at sinabing, ganoon pa rin, lahat ng pamamaraan ay ginamit na, ngunit wala pa ring progress. Pinabalik ko na siya sa Susho. Speaking of this, Regnar said again. Ang dahilan kung bakit hindi pa kami umuwi ni Roger, dahil gusto naming alamin kung bakit naging ganito ang pangalawa kong anak. Pinaghihinalaan ko na ito ay may mali, at ito ay malamang na sinadya na ipinadala sa ganitong kalagayan. Ang malakas na psikolohikal ng mungkahi, ay maaaring may kaugnayan pa sa pangkukulam ng pagpapababa ng ulo sa Timog Silangan Asya. Nagtataka ako kung alam ni Uncle Song, mayroon bang magandang mga kamay sa Ores Hill, na gumagawa ng ganitong paraan. Umiling si Master Song at sinabing, narinig ko lang ang malakulam na sinabi mo, ngunit hindi ko pa ito nakita dati, at hindi ko matukoy kung ito. Taimtim na sinabi ni Regnar, ang mga bagay na ito ay totoo, ngunit lahat sila ay sideline. Karamihan ng mga tao na gumagamit ng pamamaraang ito ay maliliit na tao, o pagnanais na yumaman o magtipon ng ng maraming tao. Ang mga tao, tulad ng ating malalaking pamilya, ay karaniwang hinahamak na makisali sa gayong mga bagay. Kabanata limandaan at limampu, tumango si Mister Song at sinabing, naniniwala ang malalaking pamilya sa kapalaran at chismis ng Feng Shui Book of Changes. Ito ang kakayahan na ipinamana ng ating mga ninunong Chino. Tungkol naman sa mga latak sa Southeast Asia, hindi ko talaga ito hinahangaan. Regnar said, from this point of view, wala talagang clue. Sa kasong ito, maaaring hindi madaling mahanap ang tao sa likod ng mga eksena. Pagkatapos nito, ikinuyom ni Regnar ang kanyang mga kamao at sinabing, Tito Song, mananatili kami ni Roger sa Ores Hill sa loob ng ilang araw. Susuriin namin ang mga nauugnay na pahiwatig. Hindi ko alam kung si Uncle Song ay maginhawang ayusin na manatili kami sa bahay mo ng ilang araw. Ang Old Master Song ay ngumiti at sinabi, ang pamilya Song at Wu ay isinasaalang-alang din na magkaibigan. Paano magiging magalang sa maliit na bagay na ito? Dahil nandito ka, natural na gagawin ko ang best ko na maging landlord.
Mamaya hahayaan ko ang mga katulong na ayusin guest room. Dito na kayo titira ng ilang araw. Ang villa ng pamilya Song ay isang mansyon lamang. Mayroong higit sa isang dosenang mga silid sa unang palapag, at mayroong kasing dami ng walong kwartong pambisita sa bahay. Napakadali ayusin ito ng pamilya Wu at ang kanyang anak na pansamantalang manirahan. Nang marinig ito ni Regnar, ang kanyang mga kilay ay agad na tuwang-tuwa, at siya ay mabilis na nagpasalamat sa kanya. Salamat Uncle Song. Pagkatapos magsalita ay dinala ni Regnar sa kanyang tabi si Roger, na matagal nang nanahimik at nakangiting sinabi, Tito Song, hindi ko pa opisyal na pinakilala ang lalaking ito. Ito ay ang aking anak, si Roger, at ang susunod na henerasyong tagapagmana ng pamilyang Wu. Nagmamadaling yumuko si Roger nang may paggalang at sinabi, Ikinagagalak kitang makilala Lolo Song. Ngumiti si Master Song, tumango at sinabing, ang panganay na anak at apo ng Wu ay talagang talento ng pamilya. Tumawa si Regnar at sinabing, Tito Song, masyado kang magalang. Sa katunayan, ang iyong mga apo, lahat sila ay mga dragon at phoenix. Pagkatapos nito, bumuntong hininga siya. Lalo na si Warnia, hindi ko siya nakita sa loob ng maraming taon. Noong siya ay bumisita sa ospital kahapon, halos hindi ako nangahas na makilala siya. Ngayon siya ay naging mas maganda at mature. Nakangiting sabi ni Mister Song. Mukhang mature at may kakayahan lang si Warnia, pero sa totoo lang, siya pa rin ay isang batang babae sa kanyang puso. Tumango si Regnar, at sadyang nagtanong. Uncle Song, Warnia should be at the age of marriage. I wonder kung nakahanap ka na ba ng mabuting asawa para sa kanya? Biglang naisip ni Master Song si Charlie, pero sa kasamaang palad, si Charlie pa rin ang manugang ng pamilya Wilson, ang asawa ni Claire, at ang kanyang apo ay hindi pa nakagawa ng malaking pag-unlad, kaya masasabi lamang niya. Hindi siya masyadong matanda, kaya hindi siya nagmamadali. Nagmamadaling sinabi ni Regnar, Tito Song, sa katunayan, dapat na balisa ang bagay na ito. Mabilis lumipas ang panahon. Kung hindi ka mag-alala tungkol dito sa taong ito o sa susunod na taon. Malalaman mong huli na ang lahat sa susunod na taon. Hinahanap, umiibig, tumatakbo, pinag-uusapan ang kasal, pagkuha ng asawa, naglilihi sa Oktubre, sa oras na magkaroon ka ng isang anak, maaari kang maging halos tatlumpung taong gulang.
Tumango si Master Song bilang pagsang-ayon at sinabing, "May katuturan ang sinabi mo. Kakausapin ko siya at hikayatin siyang magplano ng maaga." Sa katunayan, ang naisip ni Elder Song ay gagamitin niya ang hanay ng mga dahilan na ito, para manghikayat si Warnia na magkusa na atakihin si Charlie sa lalong madaling panahon, at huwag mag-ubos ng mas maraming oras. Gayunpaman, naisip ni Regnar na inilatag na niya ang pundasyon at maaari na siyang pumunta diretso sa topic. Kaya buong kumpiyansa niyang sinabi, "Tito Song, sa tingin ko si Warnia at Roger ay halos magkasing edad, pareho na silang nasa yugto ng kasal, at sa tingin ko maaari silang ituring bilang mabuting magkaibigan. Uncle Song, I wonder kung interesado ka sa aming pamilya Wo at gusto mong palakasin ang relasyon." Ngumiti si Regnar at tumingin kay Mister Song, determinadong manalo. Pakiramdam niya, pagkatapos niyang marinig ito, tiyak na papayag si Mister Song nang walang pag-aatubili. Si Roger sa gilid ay nakamasid din kay Mister Song, umaasang papayag si Mister Song. Gayunpaman, walang nag-isip na nang marinig ito ni Mister Song, sinabi niya, "Hindi." Pagkatapos ng pagsasalita, magdagdag ng isa pang parirala. Talagang hindi.